Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like, mga kabady. Good morning, good morning, mga kabady. Shout out sa lahat. Guys, i-update ko kayo dito sa Antipolo, December 24. Mula guys, nung pagbagsak ng ulan ay alas 10 na umaga hanggang ngayon guys, alas 5 na ng 5:30 na guys, eh, wala pa rin tigil ang ulan. Ayan. Yung mga manininda guys. Ayan, oh. Tumal talaga guys. Kahit ako, tinumal ako guys. Ayan, oh. Tumal ako. Dalawang pakwan, isa lang nabiyak ko. At yung pinya ko kahapon natira na eh, 80 pieces, ayan pa guys. Walang tigil ang ulan. Ganito niya guys. Ayun. Yan, mga nakalatag yan guys. Ang gilid. Mangga, gulay. Yan dun guys, oh, makikita sa dulo guys. Bandang gitna guys, oh. Ang daming tao. Puro panininda yan guys. Talaga puro payong. Ala Divisoria guys. Ayan. Guys, ulan, no? Walang tigil ang ulan.